Morning mga ano, morning mga sikat sa Burias oh. Mga mana yung mga sikat. Sikat sa Parapika. <laughs> Sikat sa Parapakas.
Say hi, say hi.
Hmm. Oh.
Hoy, kasawiling mo tabang, tabang itaw mi.
Ganyan lang po ang pagbilad. Oh Dili pakason. <laughs> Diretso lang. Oh.
Yatubang pagod na ni Ariel sa tuwa ba?
Yan naman ang kinakusgan ni Ate Sally oh. Oh, tag Tia Norma. Iyo, kaway-kaway. Kay Manoto si Norbert. Manang balay Tia Norma oh. Kini, kasama kaning usa.
Kapakilala introduce yourself.
Muning kuan kinakusgan ni Biring. Kana kita ni sa sawa ron. Ulion yun ni ron.
Hilom daw eh. Kita ra ba ni kasawa?
Ah, sigurado.
Available pa di. Kari ay kami.
Tanini.
Yatay.
Tarunga, tarunga jud diha.
Oh Na diskarte sa pagbuwad oh. Para dali lang kayo. Kapitan oh, kapitan.
Kalbo, live. Ayaw pa ibutang. Ay, ay, grabe siya.
Tia Inday.
Ayaw pa ibutang sa mga. Si M M, yun na. Nan.
Ay oh.
Ayaw yung totoo Kuya Ariel.
Pag di mo manood sa sa akong YouTube channel, di mo di mo panood sa inyong naong. Sa
Makadagdag lang jud kag subscriber.
<laughs> kinse kalata ang limpyo sa Rio.
Oh my God!
Yan.
Live na gyud sa kadaghanan sa mga friends niya.
<laughs> Ganito lang ang diskarte.
Para makita na dito ni.
Yan. Drell, away na kayo, Drell!
Tara oh, doon niya Janet. <laughs> Live, live, live. Ang isang lata, isang libo ang pakas nila.
Oh my God!
<laughs> Tawa siya, no?
Sana totoo. Wala ka dyan. Kahit three hundred.
<laughs> Sa kalibo, tapos ang iyong pakason, duha ka lata, nya, way, way hatag. Oh. Pwede na.
Wala gyanan dire pagkuno.
Mo ni si, ano, pag makita na sa sawa, ulion yun eh. Luya sa kosa. Luya sa kosa, ay, para pakasal di ay. <laughs>
Oh, di siloy.
Eh, sali, si ingon nimo.
Na, buing. Ay, ko buhay ni Ariel. Bas-bas aja tag buhat dire, mo pasang ka buangan.
Mo na mo na trabaho sa mga babae diri ah.
Yel, dakpan kay tayo human jud taon ni.
Madakpan mo, di ka mo man lang. Yan. Kaway-kaway ma.
Way.
Yan.
Way tanang kuan, way.
Ay, yung kabalakas, social distancing man mo.
Dong tabang pud dong kay para ma ano kay papa nimo?
Tagay taon mi ngari og hinabang. Kay wa na mi pagkaon ngari, nang namakas na lang mi.
Saan to ako ah? Yan.
Duterte, tagay na mi diri kuan.
I-shout out mo ang taga ano, ibang bansa. Yan, yan, yan. Ay, kabalaka, di man ni Facebook, sa YouTube man lang ni.
Bakit Facebook bini mo kuya?
Ha?
Facebook.
Ah, sigurado mang yun. Ay, mo na, makita mo, oy, grabe ang sipag ng mga ano. <laughs>
This is the mix of D J Jack.
Yan. Ganyan lang po ang pag paghiwa ng pusit. Oh my God! Pag oh, pag tinamaan mo yung itim, yun yung dugo niya. <laughs> Kailangan di mo matamaan yun para maggwapa tanaw ng pusit. Pag nakabilad na. Hmm.
Buwan.
Dito ang ano, buwadan. Dito sa may banata nga to akong gihakyad. Ayan.
Buhat mga tuwaya.
Asa ang buwad? Di diragi ay. Mugani tara, uban. Ngono si Teli ba?
Oh, mo ni siya live nimo nimo.
Nag nag nagniwang na kay wala jud, pakas na lang.
Rapakas. Pakas na lang. <laughs> Nagniwang sa pagkasakakapakas.
Tinini, unsay ingon nimo kay ano?
Sabi na ko.
Oo.
Oh, thank you.
Ah.
Sabi na sana mabigyan pang ano.
Yo, si kuya sa may mubuhat.
Tara, tara. Timiray, baliktad ba na imo ha?
Tuman.
Kaubon man, di man hayangon.
Ano buang?
<laughs> Layo na dito. Kato, tumba na ta ha. Nandiyan na ka. Hi ka, mukit ani ano.
Ay, dong, nako.
<laughs> Muna si ano, iyan ako tiya garit. Pag ano, ang pusit pag ano na, dry na, ito na yung maging hitsura. Yan.
Oh my God!
Ito na maging hitsura sa pusit.
Ama, makita na sa mga anak, makita na sa Facebook na ano, mama ko nagbuhat ng pusit, kaluoy sa mama ay.
Ah. <laughs> Para palit na lang.
Para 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 buhat ng pusit.
<laughs> Nani maging hitsura sa pusit pag ano, pag dry na siya.
Dani oh, limpyo pag
Tagpilang kilo tiya sa pagbuhat ano na uga na.
Pag uga na tag sa diri ah seven fifty, eight hundred.
Oh. Yan.
Pero pag sa kuan na sa bayar na magpalit sa pundo na ba?
Manila. Ah.
nine hundred ang hatag niya.
Mm, di ba? Napakadalar ang pusit sa amin dito.
Eh nga to gani mga unang buwan book nga kuan ngabot na rin og nine hundred ang kuan kilo sa kanang mismo sa para panagat.
Nya palit na ko dato, ano? Diri ah, eight fifty.
Ing abot og nine nakabaligya gid mi. So pa twenty kilos tag nine hundred ang kuha sa mo.
Hmm. Nya karon daghan naman.
Karon kuan tag kuan naman karon seven fifty nana pag diha ka sa puno anong kuan sa kuan ka pero sa kana sa buyer ka nang palit ila sama ilang isang tag eight fifty naman ang hatag nila.
Hmm. Han. Ito maging hitsura. Guwapa kayo. Humot.
Ayan yung dagat sa amin, oh.
This is the mix of D J Jack.
Hapan lang gid kami ang banyera ay kay. Kana sige haman yung gikandos jud bless.
Isa man.
Oh, pitsil kanang papa ni kanang asawa ni Baho. Kanang kanang uma kanang pare ni Bilbil kanang asawa.
Balik tayo sudlanan.
Mira, isa may isa may may nimo sa imong ano?
Unsa man?
Imong trato nimo.
Awa, ngita kay tag Amerikano.
Para makit Oh, pag para ma ano musikat.
Musikat yun.
Yan si Rica, mga lang para mamakas.
Kuya, uy.
Oh.
Si, si, si ano bitaw no si Arilo kay
Mingon na to ang mingon na ang madre ay kaluoy taon sa akong estudyante.
nakaluoy man taon aning taga San Rafael oy.
<laughs>
Oh.
Kaluoy taon sa akong estudyante, nagmakas na lang taon.
Grabe lagi ay. Ato lagi ano bay katong katong kang dito ang gabay. Ay di ni kami gihakan lang pira pero di ano pa jud list ano pa jud ang pitsil sa ilawom. Asta lagi. Oh, puno kaayo.
Inana jud na siya bay.
Hmm?
Inana day na siya.
Na inana siguro na siya ay kay nganong inana man na siya.
Kadaghan jud di ay.
Ang.
Lahi mga kuan gina nagtikangkang man ko ani Ariel niya.
Why? Ako man ang butang emoji.
Butang nga ang emoji at kangkang.
Ito yung bata na ano, na disgrasya.
Naman kita kang papa niyo ban.
Oh. Mo ni ano, mo ni butan nga ap, uh, ano, apo.
Sabutan sa akong anak ko, hintabang ni si Alulo.
Hmm. Napigupit, pulis pa. <laughs> Tanggal ayo. Ayan. Ang ganda ng panahon. Mainit.
May mamukuan ka anak kang yes ting nimo.
Mm-hmm.
Mukuha ka magpada ka nga to.
Hanggang dito na lang mga kapam. Sa sunod na ano naman adventure naman vlog. Marami.